Yan, so guys, nagluto po ako ng munggo. Sa Kapampangan is balatung. Hindi ko alam guys kung ganito ba talaga magluto niya. Ayan. So, ganyan siya. And then, lalagay ko yung na-blanch ko na, ano ba tawag dito? Ano ba ang tawag dyan? Ampalaya. So, yan. Lagyan na natin. Sana guys, ano. So, halu-haluin lang natin. Sana guys, ano, medyo lasang ano naman ito, lasang ginisang ampalaya. Sana lang. Oo! Ayan, ito si Colette. Hi! <laughs> So, let's go. Kain na tayo.